Ano, kompleto na? Na-check mo na lahat?
Talong na lang, tsaka mais.
Kukuhanin ko.
Diyos ko, araw-araw ka-work kita.
Ah, Kaberks! So po, tama-tama.
Eto, salmon, maganda, sariwa.
Sa experience namin na nasa ibang bansa, ito talaga ang isa sa mga namimiss namin. Dito talaga, kailangan talaga tibay ng katawan. Saka kailangan talaga matatag ka pagdating sa puyatan. Saludo po ako sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa mga hardworking Filipinos. Good morning mga Kaberks, Chris Kusinero po at nandito tayo ngayon sa aming bahay. At nandito ako sa labas ng bahay, binabantayan ko yung kapatid ko kasi kahapon sabi ko sa kanya, sasama ako pagpunta niya ng palengke. Tapos pagising ko, wala na siya. Noon pala tinulak niya yung kanyang tricycle para wag akong gisingin kasi nga kakadating ko lang, ayaw niya akong gisingin. Dahil sarap daw tulog ko. Pero ngayong araw, ano, huli ka no? Kala mo makakatakas ka sa akin. 2:00 na madaling araw mga kaberks. Ayan, ano oh, paano ba ito makikita? Ayan oh, 2:00 ng madaling araw, binantayan ko siya. Nandito ako sa labas ng kwarto nila. <laughs> Hindi siya makakalayo. <laughs> Nakabantay ako ngayon. Kaya kasama niya ako ngayon. Papakita ko sa inyo ngayon kung ano ang buhay ng kapatid ko si JC at kung ano ang araw-araw niyang trabaho. Di ba, Jay? Ha? Oh, musayin mo mga kaberks.
Good morning mga ka-work.
<laughs> So, puntahan na namin kung anong ginagawa niya. Pakita ko sa inyo. Araw-araw namamalengke ang kapatid ko na si JC papunta ng dinalupihan mula Orani. At ito nga yung binabaybay niya, araw-araw yan. Narating na namin yung palengke dito sa dinalupihan mga kaberks.
Tayo ko sa gulay.
Sa gulayan tayo. Sa gulayan daw tayo mga kaberks. Tingnan natin kung paano mamili itong kapatid ko. <laughs> So ito yung palengke rito. Para kukunti lang ang paninda, no? Hindi naman ganun karami.
Tama lang.
So may listahan siya. Araw-araw may dala ka listahan.
Lista, lista. Oo. Baka magkamali eh.
Sa araw-araw, gabi pa lang, nililista na ng asawa niya kung ano yung mga kailangan nila the next day para mabili na ni JC yung mga kailangan nila sa tindahan nila. At nakakompute na rin kung magkano yung per kilo ng mga gulay na bibilhin niya. Halos eksakto lang ang dala niyang pera para sa araw na to.
Si Mr. Louie.
Suki mo to?
Oo.
Araw-araw, every madaling araw dito ka namimili.
Oo. Si Mr. Jomar. Saka kay Mr. Louie.
Hello po, magandang araw po sa inyo. Hello, sir.
Saka si Ma'am Janet.
Hello, Ma'am Janet, magandang araw po.
Eh, tsaka si Mr. Dindo. Si Mr.
Sir, magandang araw sa inyo, sir.
Palengke. <laughs> Oh, di ba?
Ano mga si Kuya Louie kung may ano, may...
<laughs> Kailangan may kodigo para magkamali. Mapapagalitan.
<laughs>
Ganda ng kamatis na. Kung yung presyo ni Katkat dito, oh. Ang kilo, 155. Mura na na. <laughs> Parang ginto.
Pakilo-kilo lang ang mga bili ng gulay ni JC dahil ayaw niya na mabulukan sila ng mga gulay, baka wala na silang kitain sa mga binebenta nila sa araw-araw. Kaya 1 kilo ng kamatis, 2 kilo ng carrots, 1 kilo ng ganito. Ganon sila mamili ng mga gulay sa araw-araw. Ano, kompleto na? Na-check mo na lahat?
Talong na lang, tsaka mais.
Eh, garap ka rin, no, Cake, no? Makikita ka mamaya.
So, ganito yung mga pinamimili mo araw-araw.
Mm.
1 kilo nito, 2 kilo nito, kalahating kilo nito, ganon.
Oo, kung ano yung nakalista ni boss.
Araw-araw yan. Kung ano yung nakalista ng asawa mo, yun ang binibili mo. Hindi ka pwedeng bumili ng hindi nakalista.
Oo. Oo, mapapagalitan.
Magagalit. Ha, papagalitan.
Eh, tsaka halos sakto lang yung budget kasi may presyo na siya eh.
<laughs> Ah, may presyo. Eh, paano yun? Kung may presyo na siyang ganyan, tapos iba yung presyo sa palengke.
Konti lang naman yung diferensya. Mga minsan hanggang 10, 5 piso.
Ah, okay.
Kasi araw-araw din naman may listahan eh.
Oo.
Kaya yun din ang nililista niya.
Oo. Pero mostly, hindi nagbabago yung ano, yung presyo.
Oo, hindi naman. Konti, nagbabago konti. Eh, tulad nun, no, yun ang nililista niya.
So, ma'am, magandang magandang araw po. So, paano kunwari bumili siya ng 1 kilong kamatis na tigahalagang 100 pesos tapos nag 120 pesos na.
Cake, mamaya, cake, mamaya, short mo na. Panoodin natin yung...
Paano yon? Sasabihan niyo sa kanya na tumaas ang presyo.
Cake.
Hindi, pag tumawad siya, walang tawad-tawad. Kahit suki niyo siya.
Binabawasan din po.
Ah, binabawasan din kasi suki. Ah, ganun pa rin. Ah, ganun naman pala mga kabert.
Mabait dito, kaya dito ang mabili.
Kaya dito ka nabili.
Oo.
Matagal ka na dito bumibili.
Oo.
Ah,
Taon na.
taon na.
Oo. Ilang taon na. Basta punta ako din palengke, dediretso na agad ako dito.
Pero bakit kailangan mamalengke ka ng 2:00 na madaling araw? Hindi ba pwedeng 7:00 pagising mo?
Okay, wala na sila dito. Parking na to. Di ba kanina parking na to?
Ah,
<laughs> Eh kahapon.
yun pala yun. Kaya pala sa umaga sila nagtitinda kasi pagsikat ng araw, parkingan na to.
Oo. Oo, tsaka mas mahal na pagka may araw na.
Ah, okay.
Ano to, parking lot na to.
Okay. Sumunod naman, diretso na siya sa isda.
Oo,
Vlogger yata si Kuya.
Oo.
Opo.
Hindi, siya nga siya sinundo ko eh. Baka naman, ano, subscribe mo, Chris Kusinero.
Iba't ibang klase ng isda mabibili mo dito kahit 2:00 pa lang na madaling araw.
Araw, tinatanong kita eh.
Ako po?
Oo naman.
Kilala niyo po ako.
Oo, Chris.
Ay, magandang araw po.
Ah, marumi, oh.
Oh, meron kayong libreng baso. Kukuhanin ko, ha?
Ah, kana. Diyos ko, araw-araw ka-work kita.
Kukuhanin ko. Ah, Kaberks.
Ala, oo.
Opo, tama-tama.
Panginoon ko naman pala.
Ano ang pangalan niyo, ma'am?
Arceli Seng. Oo.
Arceli, tama-tama.
Araw-araw nag-YouTube ko, pinapanood kita.
Opo, salamat po.
Oo, tinatanong kita kung taga saan ka, di mo man ako kinokomment.
Opo. Ay, ngayon alam niyo na taga-Bataan po.
Oo, hindi alam ko nga taga Bataan ka, kaya nga kinokomment, ah.
Taga-Orani. Orani po.
Yo nga, urani rin nga kami, kaya nga kinokomment kita.
Saan po kayo sa Orani?
Sa Mulawin.
Ah, sa Doña po ako.
Oo.
Doña Talimundok.
Oo, kinokomment kita, ayaw mo ako sagot.
Kasi po sobrang dami po ng comments.
Kaya nga, bakit ayaw ako sagutin ito, kinokomment.
Libo-libo po, hindi ko po masagot lahat. <laughs>
Sabi ko, kababayan ko pa naman.
Opo. Salamat po sa suporta niyo, mama.
Siyempre, araw-araw binabasa ko yung
<laughs> Dadalhan ko kayo ng baso, saglit lang ha.
araw-araw, inaano ko yung mula sa Calgary, mula sa ano, oo.
Norman Wells. Oh. <laughs> Salamat po.
Pinakikita mo yung mga ko ng oo, ngayon nakita na kita.
Opo, Aurora. <laughs>
Hindi ko natatanong mukha mo.
Opo. <laughs> Salamat po, Nay, ha.
Eh?
<laughs> Binablog ko ngayon yung kapatid ko eh. Opo. Kasi araw-araw siya. Ito po, nakasombrero. Opo.
Ano yun, kuya?
Hello.
Ay.
Hello po.
Ninwari yan.
Kapatid ko to.
Kapatid mo to?
Oo.
Opo.
Kapatid mo ba siya?
Ninwari.
Oo. <laughs>
Kinokomment ko pa.
Vlogger rin, may daramdaman.
Ah, vlogger yan.
Kaya pa ako tangke ka na niya lagyo.
Hi, hi.
Hello po.
Hello po. Bili na po kayo.
Ha? Oh, shout out, shout out. Shout out. Sino gusto niya shout out? Nahiya? Nay, ano, sino gusto niya shout out para makita ng family mo?
Shout out sa Sarani Bataan, Manalili Family. Oh.
Yon, ganon. Ganon dapat mag-ano. Mag-shout out.
Alam ko! Sing-sing ko yan eh, kaya alam ko yan eh.
<laughs> Opo, salamat po, Nay.
Pinapanood ko yan. Kapatid mo pala yan, kuya?
Ah?
Kapatid mo?
Opo.
Siya yung sinundo ko eh, nung Huwebes.
Ah, kapatid mo, Bossing!
Oo.
Akala ko nagbibiro lang.
Oo, ayaw mo lang maniwala sa akin eh.
Wala sa'yo, kuya. Eh kasi mapamiro kayo, kaya akala ko.
Totoo na yun.
At kagaya ng pagbili niya ng gulay, ganon din ang pagbili niya ng isda. Pa isa-isang kilo, 2 kilo ng isda at meron din siyang isa pang listahan na papel para sa mga bibilhin niya para sa mga isda sa araw na to. Pa?
Sino naiwan kay Angelo?
Ah, siya lang po mag-isa sa Canada, opo.
Ah, alam na ni ate, oh.
<laughs>
<laughs> Nanonood talaga ni ate.
Ito, 170 lang.
Hello, Pinam.
Yellow pin.
Kaya ba't sabihan mo yung bonito, amo?
Eto, salmon, maganda, sariwa. Maaga pa. Pikit-pikit lang. <laughs> Eh, di ikaw ba niya yung sabi, Pi?
Nay, babalikan ko po kayo, ha? Opo, meron kayong mag. Followers kayo, matagal na eh. <laughs> Nakakabilib din yung mga nagtitinda dito sa palengke.
Follower.
Kung 2:00 pa lang, gising na kami ni JC kanina. Paano pa yung mga nagtitinda ng isda? Kasi pagdating namin dito, nandito na sila. So 12:00, alauna, or natutulog pa ba sila? Mabigat din palang trabaho nila. Mga kaberks, nandito na ulit tayo sa palengke at kasama naman natin aking kapatid na bibili ng mga kakanin.
Aba, teka.
Yun!
Ba't may hinarap naman sa akin? Para nakita naman ako.
Ayan, nakaharap sa inyo, ma'am.
Ay. O, te, nagsalamin na ba kayo? Hindi, oh.
Ay, hindi pa pala. Teka, teka, teka.
Ang dami nilang suman dito, mga kaberks, oh.
Yes, na.
Sa experience namin na nasa ibang bansa, ito talaga ang isa sa mga namimiss namin. Yung mga ganitong klase ng pagkain na mabibili mo lang sa palengke ng napakamura. Pero pagdating sa ibang bansa, sobrang mahal or madalas wala kami makitang ganyang klase ng mga pagkain.
Dami na. Kapatid ko din eh.
Kapatid mo yan?
Oo. Oh. Siya yung sinundo ko.
Diyan. Ah. Kumain kayo ng suman, masa.
Buhay, buhay Pinas.
Pag anong gumaganyan, ano agad ka agad yan. Sige, para makita si Inday.
Kayo, pagka naghanap kayo ng pangit, nandito na ako ah.
<laughs> Grabe naman kayo, walang pong pangit. Lahat tayo eh, nilikha na ano.
Yung mahilig talaga sa exotic yung mga ano.
Sumunod, dumiretso naman kami dito sa bilihan ng karne. Dito siya namimili sa labasan kasi sabi niya, mahal daw ang mga karne kung sa loob siya bibili kaya dito siya sa labas bumibili. At syempre, gaya ng mga gulay, prutas at isda, meron din siyang listahan niya para dito naman sa karne.
Kaya sinundo ko sa airport nung West.
Hello sir, magandang araw po.
Mga
Balita ko, suki nyo na daw tong kapatid ko dito eh. Matagal na po. Hello sir.
wala nang ano te, skinless na ano, same.
Meron. Oh, skinless na.
Apat po, apat.
Yung sa bodega, wala na.
Alam mo ba sa Canada, walang Pure Foods?
Walang pure food?
Oo, kaya lahat ng mga Pilipino doon namimiss yan. So akalain mo no, sa ganito kaaga, buhay na buhay na kaagad ang palengke dito sa Dinalupihan, Bataan. Ngayon ko naisip na ang sisipag pala ng mga kababayan natin talaga dito sa Pilipinas. At hard worker talaga sila. Hindi uso dito yung mga work smart, work smart. Dito talaga, kailangan talaga tibay ng katawan. Saka kailangan talaga matatag ka pagdating sa puyatan. Saludo po ako sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa mga hardworking Filipinos. Ayan na, dinidisplay na ni JC yung mga paninda niya mga kaberks. May araw na rin. O, pati yung mga manok, nag-aanuhan na, nagtitilao ka na. So ito na yung mga pinamili natin, no Jay?
Oo, yan na.
So ayan na lahat. Oh, kita nyo naman mga kaberks, saka yung kanyang may bahay, ayun. Oh, kumusta ba dyan, madam?
Okay lang po.
Okay lang. Wala pang tao, aga pa kasi, no?
Hindi kaya walang pasok ngayon eh.
Oh, kita nyo mga kaberks, ang laki ng tindahan nila sa loob, oh. Laki ng tindahan niya, no? Sa kadami niya mong ano. Ito yung isda, oh. May isda silang kinuha kaninang umaga, kaya lang nalobat na yung GoPro natin, kaya hindi nyo na nakita. Yung ginagamit natin ngayon eh sa cellphone lang. Yun, cellphone natin ginagamit. So, araw-araw yan na, Jay?
Oo.
Araw-araw.
Monday lang yung ano namin.
Monday lang yung...
Monday rest day. Ito, kaya may ganito eh.
Monday. Monday, no utang day.
Kasi sarado.
Oh, wag kang pasaway. Oh, pag pasaway, anong gagawin? Ipopost sa Facebook. <laughs> Ayos. Ayos. Ayoko mo i-post mo ako sa Facebook, babayaran na kita ngayon. <laughs> Mga ganon. Mga ganong ano, ano. Okay naman pala rito. Ang dami niyang paninda mga kaberks. Eh. Magmula sa tinapay hanggang sa gulayan, hanggang sa isda, may karne.
Oh, may ano pa, oh, endorser pa.
Oh, di ba? Iba-ibang klaseng tinapay meron sila lahat dito. Soft drinks. Dito ka na bumili, saan ka pa? Oh, malapit lang sila sa eskwelahan ng Doña, no? Sa harapan mismo ng eskwelahan. Oo, ibang-iba na nga tong probinsya dito sa Doña. Nung umalis ako dito ng Doña 20 years ago, wala pa lahat yung mga bahay na yan. Lahat yan, no pa, bukid pa. Tapos ilan lang yung bahay dito, may mga space-space pa. Ngayon, puno na. Tapos wala na rin yung pabrika dito, napalitan na rin. Tapos yung highway na dati, dalawang kalsada lang, may espalto sa magkabilang tabi. Ngayon, kalsada na rin. Wow, kakaiba na talaga. Ang laki ng pinagkaiba, no?
6 lane na.
Oo, grabe.
Oo, yung barangay ng Donya ngayon, Donya na talaga. Kasi anong meron na dito ngayon? Meron kayong yung kung saan nagtatrabaho si Michael.
May ano na, may car, oh, Mitsubishi.
Mitsubishi. Mitsubishi Motors, dealership, tapos merong may hospital, may parang mas alam ko pa sa'yo ako nagsasabi.
Tsaka marami ng ano, may hospital, may NBI. Oh, sige, sige, sige.
Ha?
Kabisado mo na eh.
<laughs> May NBI, may ano pa yon yung nandun sa likuran ng bahay natin, banda doon.
Jail.
Oh, may kulungan pa dito.
May police station.
May mga police, may kulungan, may police station, nandito na lahat.
May LTO.
<laughs> LTO, NBI, no?
Hmm.
Nandito na lahat mga kaberks, saan ka pa?
Mura na rito.
Oo nga. So paano mga kaberks, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panonood. Pasensya na kayo ang aga-aga naming umalis ni JC para ipasyal kayo sa bayan ng Dinalupihan, sa palengke nila.
Dinalupihan.
So hanggang dito na lang, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks na si Chris Kusinero kasama si... At saka si...
JC.
Yo, magandang araw po sa inyong lahat. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mama.